Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mary Rose Guerrero. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw ang gamot na pwedeng iturok sa mga alagang baboy na nagkaroon ng berguela o mga red spots yung kanyang pangangatawan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagigultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy o mga dumalagang baboy o mga fattening ba na nagkakaroon po ng mga red spots po yung kanyang mga pangangatawan. Yung pagkakaroon ng red spots sa pangangatawan nating mga inahing baboy po mga kaibigan, ito po ay maraming rason. Kasi isa po sa signs and symptoms ng A S F ay ito pong red spot sa pangangatawan nating mga inahing baboy. Pwede din po ito sa mga hog cholera. And then, pwede din po ito sa mga kagat po ng mga lamok. Kapag mayroon kayo nakita ng mga red spots po sa katawan ng mga alagang baboy, inahin man yan, dumalaga man yan, o fattening man yan, ay dapat tiyakin nyo muna kung ano ba yung dahilan. May lagnat ba yung inahing baboy nyo? Nagbabasa ba yung mga dumi nila? O kaya marami bang labok doon po sa kulungan nila? Kasi nga po, yung tamang gamot po sa mga red spots na yan, dapat atin pong ibase kung ano po yung sanhi ng mga red spots doon po sa katawan nating mga alagang baboy. Kapag ang cause po niyan ay mga lamok po mga kaibigan, dapat natin pong i-eradicate yung mga lamok sa atin pong mga kulungan. Tayo po ay magpausok tuwing hapon, uh, between four o'clock to five o'clock ng hapon, para yung mga lamok po ay aalis po doon po sa kulungan natin mga baboy. Yung mga lamok kasi, pagdating po ng mga six o'clock ng hapon, yan po yung oras na sila po lumalabas. And then, pagdating po ng seven o'clock to eight o'clock, yan po yung oras na sila po ay kakagat na po sa ating mga alagang baboy. Pansinin niyo po kapag uh, maraming lamok sa area nyo, tuwing four to five o'clock, di pa yan dadapo sa inyong mga alagang baboy. Pero pagdating po ng seven to eight o'clock, tingnan nyo po yung mga alagang baboy nyo, marami na pong lamok na dumadapo sa kanila. Kaya, kapag yan po yung sanhi ng red spot sa kanila, dapat magpausok kayo between four to five o'clock ng hapon para yung mga lamok po ay maalis po mga kaibigan. And then yung mga tubig po dapat takpan, and then yung mga anything po na mayroong tubig, laman-laman tubig, dapat po nating uh, i-cover down para po yung lamok po ay hindi po makapag-produce ng egg doon po sa ating area. Kapag naman ang sanhi po ng red spots sa katawan natin mga inahing baboy po ay hog cholera, atin po yung malalaman kapag mayroon pong lagnat at saka basa po yung dumi o tae po nating mga alagang baboy. Kasi Kapag mataas yung lagnat nating mga alagang baboy, may factor po sa dugo nila nga bababa po yan. Kapag bumababa po yung isang factor po sa dugo nating mga alagang baboy, o kaya yung platelet ng ating mga alagang baboy, magkakaroon po yan ng internal bleeding. So, yung mga bleeding po sa loob ng katawan nating mga inahing baboy o mga alagang baboy, yan po yung mga dugo natin po makikita dito po sa bandang mga pangangatawan nila. Sa bandang likod, sa bandang paa, sa bandang singit. Yan po natin kadalasan makikita yung mga red spots na yan. Kasi yan po ay dahil po sa pagkakaroon ng internal bleeding doon po sa katawan nating mga alagang baboy. So, yan po sa hog cholera. Kapag A S F naman po mga kaibigan, ito po isa pong delikadong sakit po talaga po ng mga alagang baboy natin. Sa katunayan nga, kapag mayroong A S F yung isang lugar, dapat lahat po ng nag-alaga ng baboy within, uh, one kilometer radius zone, lahat po ng baboy na yan po ay dapat pong ikal na talaga o ilibing ng buhay. Kasi yung A S F virus, mas grabe po yung pag-spread niya. Madali po siyang kakalat dun po sa iba pong nag-aalaga ng baboy. Para malaman po natin kung A S F o hog cholera po yung sakit po ating mga alagang baboy, dapat magkakaroon muna tayo ng blood test for confirmation kung alin ba sa dalawa, A S F ba o hog cholera. Kasi yung A S F din, uh, magkakaroon din yan ng mga red spots yung ating mga alagang baboy kasi po nasisira po yung mga factor ng dugo nila. Kaya nagkakaroon po ng bleeding sa loob ng katawan. Kapag mayroong bleeding sa loob ng katawan ng ating mga alagang baboy, yan po yung ating makikita ng mga pantal-pantal na pula na atin po makikita po doon po silang pangangatawan. Kaya para atin po ma-confirm kung A S F ba or hog cholera po yung sanhi ng ating mga sakit ng ating mga alagang baboy, dapat magkaroon muna tayo ng blood test para malaman po natin kung alin ba po sa dalawa. Para atin pong magamot ng maayos yung mga sakit po ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Ito, ito lang po yung aking tips para atin pong maiwasan yung mga sakit na ganyan na dapat po mayroon po kayong biosecurity po sa inyong mga babuyan. Dapat mayroon kayong foot bath para po yung mga uh, tao pong papasok doon sa inyong kulungan ay ma-disinfect po yung kanilang paa. Dapat din mayroon po kayong net or uh, mosquito net or any kind of net, range net, kaya pwede rin doon po na nakapalibot po sa inyong kulungan para po yung mga ibon o kahit anong hayop po ay hindi po makapasok doon. And then, huwag po kayong basta-bastang mapapasok ng mga tao na hindi niyo po kilala doon po sa inyong mga babuyan. And lastly po mga kaibigan, kung mayroon pong sakit yung mga alagang baboy nyo, huwag po kayo agad-agad tatawag ng technician. Kasi yung technician po kasi, marami pong farm po yung kailang pinagpupuntahan. Uh, Nagresponde po sila sa mga sakit ng mga baboy, kahit saan-saan po yan, Everyday, iba't ibang lugar po yung kailangan pinagpupuntahan. Kaya prone po or carrier po ng sakit po yung mga technician. Kaya kapag mayroon pong simpleng sakit yung alagang baboy nyo, huwag nyo muna kayong tatawag ng technician. Alamin nyo muna at saka gamutin nyo muna, magbigay muna kayo ng first aid na kayo muna ang gagamot sa mga alagang baboy nyo bago po kayo tatawag ng technician. Para po atin pong maiwasan yung pag-spread ng ibang sakit mula po sa ibang babuyan o mula po sa ibang lugar papunta po sa iyong mga baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po doon po sa paggamot ng mga red spot sa katawan nating mga alagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!